Good morning, mga master, welcome sa ato ang bagong adventure karon, mga master, kay mag-compile ta sa atong casting session, mga master, no. So this is our first day, mga master, tan-aw nato og unsa ang isda atong makuha diri. So this is our old spot. Tan-aw nato kung naa na bay sud, mga master, after dinhi sa habagat, mga master, no. So enjoy, mga master. Boy na mano dayon ni ang kaning tiki, mga master, di gani siya ma-absent sa diri nato nga spot. Ang atong setup karon, mga master, kay mao din akong UL nga kuan no, setup. So gitestingan nako kung kusog ba siya molabyog. Mao ni ang ako ang pang soft lure nga setup, mga master, or kaning sa kaning gaan nato nga mga soft lure nga atong gigamit, mga master. So wala pa kita ka field test og maayo nga kani nga setup atong gamit.
Day 2, mga master, ang ato ng pangcasting na gyud nga setup ng gigamit diri ah. So mo ni mao ra kuha nato pagka day 1. So dinhi, mga master, kuha din ta og kaning checkered snapper nga na foul hook. So good size na siya. Medyo nihit ang sudan karon, mga master, kay bag-o ra nilinaw, so dad-on ta ni. May na lang ni makatuwa ta ron sa panihapon. So as usual, mga master, mao ni atong mga favorite lure, no. Kani siyang puwa og hasa nga silver, 5 grams kamino, mga master. So dinhi naka sabit tag usa. Medyo nahadlok tarong panahon na, mga master, kay perting daghan ng bukya, mga master, no. So nangulhi na ang bukya, so kani patong ta diri sa taas nga bato nga dili ta ma saghiran sa gaway sa bukya, pero kay mokatol man gyud, casting man gihapon bisag naay daghang bukya kay mao lagi mao man gyud atong hilig. So dinhi, mga master, naglaraw-laraw ko kay basig na mokalit og labay nga bukya kay usahay di ta kapansin nga naa sa atong duol. Fish on na sa ta, master. Isdang batog or barakuda. Atong ginahinay diri, mga master, kay medyo nipis ato ang linya ani nga time, no. So dinhi mao gyud ni paborito pud sa mga barakuda ang kaning atong paon, mga master. So the best gyud ni. Best gyud ni siya nga paon. So sa sunod atong mga episode, mga master, naa tay bagong paon nga gikalingawan sad. 8 grams siya, mga master, 7 cm. So medyo bugat ug medyo layo ang labay, mga master. So tan-aw nato sa mga sunod nato nga mga episode, mga master, no, nga mao na to atong gamit. Kani nag-stock lang ta ani kay mao man gyud ni panood nato nga klase nga paon. Sure ball man gyud basta nalay isda. So ikaduha na tong isda, mga master. Pwede na ta makauli kay makatuwa na ta ani nga kadagkuan na sa mga isda nga atong kuha, mga master.
Day 3 na to, mga master, same spot lang gihapon pero medyo ngit-ngit-ngit na ni. So mao gihapon akong setup nga pang casting akong gigamit, mga master. Tanaw na to diri og makakuha ba ta diri og mga medyo good size na nga mga isda, mga master. Day 3 na to, mga master. So dinhi nag-strike to, mga master. Tanaw na to og unsang klase kani nga isda, pero nahibaw-an na ni nako, mga master, kay base sa iyang pag-strike or behavior sa pagkaon. So medyo nisunod siya. Isdang batog or barakuda ni siya mga inani, mga master, paspas sa retrieve kay kung maabtan ng inyong leader line, sigurado gyud nga putol. So mao na technique ba sa mga barakuda, mga master, no. So dinhi akong ginay-hinay kay basig makabuhi. Pero goods man nga to ang leader line karon kay gamit na to 15 pounds man, mga master, nga fluorocarbon. So inani perminti gyud nimo bitaron ang tension para dili siya makabawas, mga master. So good size, dako na ni siya, mga master, no. Piti na pala to ang tinuwa niyo niyang hapon, mga master, or panihapon, mga master. First fish na to sa day 3 na to nga fishing session. Day 4 na to, mga master. Kung balhin tang laing spot. So explore na po ta. Mga second time pa ko ni diri ang namasol nga nagbaktas, mga master, pero sa ganito diri nga spot kay magpambot or magsakayan ta. So kani second time ni nako nga mag-ubog ra or magbaktas. So hapon nga hunas, tan-aw na to kung nabay isda nga mukaon, mga master. Nindot kayo ang panahon, mga master, no. Unya daghan sa bukya ani, tin-aw sad ang dagat. So nag-amping ko diri, mga master, kay medyo lawom biya akong ubugan, basig makaubog ta niya wala ko naka leggings or naka rash guard, mga master. Basta niya masahiran na to ang bukya, delikado na kayo niya hapon na.
So dire, love you kay love you grata, mga master. Panood para panihapon, mga master. So gamit nato diri, mga master, ang ako nang giingon nga 8 grams nga paon nya 7 cm, medyo layo-layo siya labay, mga master. Nya the best pud siya, mga master, no, kay dako siya og kaning kuan sa taga, ang iyang gidak-on sa lawas sa taga. So makasalig lang ka basta dili lang isuksok sa bato, makuha gyud nato, mga master. Kay previous na ko dito sa usa ka spot, mga master, gisod sa bato, pero dako siguro to. Paminaw ko snapper gito siya, mga master. Nya gabi na ako nang gibugto. So dinhi nag-strike, mga master. Dako-dako, mga master. Lock drag dayon ko, mga master, kani tagam ko pagkagahapon ani nga nakan-an nga wala nakuha, mga master. So diri dako kani siya nga bangawon, mga master, or checkered snapper. Jumbo size na gyud, mga master, no. Piti ni sad ang tinuwa nato ani, mga master. Unya. First fish nato sa day 4, mga master. Checkered snapper.
Wala na ta nakaland mga master, no. So nag-strike to ganiha duha dagko ra ba, so wala na tag-i. I-upgrade ko ning taga ani mga master kay na ako gi-order nga taga. Akong i-upgrade ani kay medyo gamay para sa iyang size. So padung na hapon, usa pa lang atong nakuha sa day 4 na to nga fishing session mga master. So dinhi nagdugang-dugang ang usa, sakto gyud pang tinula mga master. Fish on mga master, landed. Peacock grouper ni siya mga master, o isdang puga or tingag sa Bisaya mga master. Day 4 na to mga master, nakaduha ta ka isda. So tan-aw na to ang day 5 na to or last na to nga fishing mga master kung unsa pa atong nakuha. Kay day 5 na to mga master, at nabutas usa na to ka spot, pang lima ni na to nga spot, no. So medyo kaning blessing kay ta diri sa spot sa to ang area mga master, no? Kay medyo daghan-daghan. Basta wala lang mamukot, medyo good spot ang pagkuha diri nga spot mga master kay may suod gyud ni siya diri.
Day 5 nato ron, mga master, first strike. Tan-aw nato kung unsa nga klase nga isda. Tagam na ta last time, mga master, so paspas na to retrieve. Kay perminti ta masangitan basta hinay-hinay, labi na kay UL sa diyang atong rod. Humok ra kayo. So dinhi, mga master, checkered snapper, a good size na sad, mga master. Nag-strike na ang second fish nato sa day 5 session nato, mga master. So diri medyo kaya ra nato, mga master, medyo gaan ra. So dili kay siya dako pero goods na para panuwa, tinuwa, mga master. So diri nasangit pag siya sa samo, mga master. So inani ni mga behavior sa mga tawag ani, mga snapper. So dira, mga master, islang almond or one spot snapper, mga master. So ikaduha na to nga isda.
So that's it, mga master. So dira lang ko to atong fishing adventure karon, mga master. Daghang salamat sa suporta ug pag subaybay sa atong channel. Hinaot ko nga namo sa maayong kabutang. God bless natong tanan, mga master. Ug ninduyog ang panahon nato, mga master.